Ready.
So, yan yung ano namin guys, Christmas tree. Original yan guys. Normande yan na ano, Christmas tree. Tannenbaum. Normande.
Ja.
Kami lang dalawa yan guys, nagbuhat. Bigat. Pero maano siya guys, magkaiba siya sa ano, yung was ist die andere Bäume? Fichte?
Fichte.
Yeah, the Fichte is so, yung nakakasugat siya guys. Ito siya guys, hindi. Maano siya, malambot. Pero mahal, mahal siya guys. Yung ano, yung Fichte, ano siya, medyo mura siya, 19 euro.
Hast du noch eine andere Schere? Die andere, weil die Schere ist.
Mahal. And yung ano guys, ito siya guys, ano siya, malambot siya guys, yung ano niya, yung Blätter niya.
Okay, wenn das mir ins Gesicht aufknallt, ne?
Grabe yung busy namin guys. Yung price nito guys is ano siya, 44 euro 99 cents.
Ja.
I mean, no? Yeah. Yung ano 50 guys, ano siya, 19 euro 99. Pero ano siya, hindi siya aabot ng Pasko dahil maglalagas siya.
Aber die Fichte war auch kleiner.
Maglalagas siya guys. Pero ito siya guys, aabot siya ng New Year kasi magkaiba pala yung Normande na tree at saka yung Fichte.
Aha. Aha.
Ito yung kauna-unahan namin na ano guys, binili. Na talagang original ba, hindi plastic. So, nag-invest talaga kami guys para sa ano, para sa Pasko. Kahit na mahal siya, okay lang. Basta, ano, ano natin, i-celebrate natin yung ano ni Lord Jesus. Simple lang na celebration guys, simple.
Busy kami guys dahil pag ano na, pag mga 6 p.m.
Ah, gut.
guys, punta kami sa hospital para dalawin namin si ano, si Habi. Para makausap doon sandali, ganyan. Ayan siya. Maganda siya guys. Super ganda siya. Hindi siya masakit sa ano guys. Yung ano guys, yung 50 na ano, na baum, na tree. Masakit siya guys, nakakaano siya. Pero ito siya guys. Ito siya guys, ano siya. Maganda siya, malambot. O, kahit idiin ko pa yung ano niya, yung kamay ko, hindi siya nananakit. Yung ano, yung isang Christmas tree na ano, 50, ano siya, nananakit. Ming einfach schneiden. Einfach schneiden. Ayan siya. Ang ganda niya guys. Ang ganda. Maliit lang yung space namin pero hahanap-hanapan talaga namin ng paraan. Ming, du musst nur schneiden.
Es hängt halt fest in die Ding.
Ja. Später kann man wegtun.
Oh.
Ja, magkasing laki. <laughs>
Ist so groß. Ist größer als ich.
Ja, mas malaki pa siya kay ni ano, Sabrina. So, ayan.
Schau mal, ich kipp ein bisschen, du kannst abmachen.
Ja, okay. Verriegeln unten. So, tapos mamaya guys, mag-decorate sila ni Sabrina at saka yung ano, yung girlfriend, yung boyfriend niya.
Ui. My girlfriend.
Yung boy.
Agui.
Nasaan ba yun si Sabrina? Ayan siya, ayan.
Ah.
Maganda talaga siya guys. Ang ganda. Tapos dyan guys sa ano, sa taas, lalagyan yan ng star. Ganyan. So, ayan. Mga mahal sila guys, mga mahal. Isang gamitan lang guys, ano siya, 14, 44 euro 95, 99 centavos. Pero okay lang. Okay lang. Kasi gusto ko yung ano, talagang true na Christmas tree ba. Hindi yung plastic kasi kadalasan, all the years guys, lagi akong gumagamit ng plastic. So, sabi ko this time, gusto ko talagang true na Christmas tree. Ayan, Ming. Hi.
Wir müssen noch weiter schieben.
Hi. Weiter bestimmt. Okay.
Okay.
Okay. Ist halten?